Hoy! Kabilya to eh. Ayan oh.
Malaki.
Laki ng butas. Laki. Pero wala nang vulcanizing ngayon ah. Ano?
P F C.
<laughs> Saan ang butas?
Wala na, tinanggal na namin. Dito kahaba.
Ah, tinanggal nyo na.
Oo.
Ilan laki? Ha? Hoy! Kabilya to eh. Ayan oh. Laki ng butas. Laki. Pero wala nang vulcanizing ngayon ah. Saan pa kayo nagtutulak?
Wala pa dun sa ano, yung dun sa may Santo, sa may Mindanao Extension, paakyat.
Layo ng tinulak nyo ah. Paangat nga. Tingnan natin. Plat na plat eh.
Parang, parang nagkakaroon ng
Hindi umangat.
Wala.
Hindi umangat.
Uy. Naglabas sa gilid.
Ha?
Naglabas sa
Sige lang. Yun. Yun.
Oo.
Tumigas na. Ay kuya. So kuya.
Babanggain pa yung motor ko ah. Ayan, makauwi na kayo. Huh! Siya, wala naman lumabas eh.
Ayun.
Di ba? Ano? <laughs> Mag-ama kayo?
Oo.
<laughs> Gumagala kayo?
Pauwi na.
Oh, may hangin na. dose.
Ano?
Pangat kuya, pangat. Pangat. Yeah. Kita mo. Ha?
Tarsilo.
Oo. Okay na yan, wala nang tagas ang ano eh. Pa pahangin na lang natin. Hihinto lang ng kusa yan. Plat na plat yun eh.
Oo nga, oo. Kasi nung ano, sumayaw na eh.
Oo, wala na talaga hangin yun. Nadaanan ko kayo doon. Tapos, hindi ako huminto, madilim eh. Hindi ako hinto pag madilim. Alam mo na, eh, mahirap na pag... Uh, tapos tingin ko, dalawa kayo. Ah, uh, inantay ko muna dito para sure, oh, thirty-three. thirty-three ko na nilagay ko ya.
Oo, okay na yun. Thank you, thank you.
Testing mo muna. Kahit dito lang, ikot-ikot lang dito para hindi, hindi delikado. Yeah, ikot mo lang.
Hirap, hirap na siya umapak eh.
Oh, oh.
Ano na kami eh.
Delikado yun kasi pa, masisirain pa yung ano mo. Ayos? Oo, oh, makauwi ka na kuya.
Ay, thank you.
Okay.
Magkano, wala ba ako?
Okay na yun. Wala. Wala yun.
Thank you ah.
Oo.
Pangalan mo ulit, sir? Ayan, thank you.
Mm. <laughs>
Sige, sige, sige. Thank you, thank you.
Thank you, boss ah.
Follow, follow po kita.
Ayos na, at least ano, obserbaran mo lang boss bukas.
Oh, papa, ano, bomba.
Yung ano. Pero kung okay, hindi naman siya, yan, tatagal yan.
Thank you, thank you, boss.
Okay. Take, okay. Oo. Ingat kayo ah. Okay. Ingat, ingat.